Ganda niya talaga.
Sino?
Yan.
Alam mo, naduling talaga sa katitingin sa'yo.
Siguro pag napangasawa ko yan, ako na ang pinakaswerteng tao sa buong mundo. Bagay ba kami?
Palagay ko bagay.
Aba talaga?
Eto ang bagay mo mapangasawa.
Ano ba yan?
Eh, kapatid ko yan eh.
Bakit mo kami iniwan? Po! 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 Kayo ba ang kamag-anak ni Eb galing sa probinsya? Kami nga! Hindi si Eb yan.
Hindi si Hep yan! Hindi si Hep to.
Hindi po.
Hindi raw si Hep yan. Hindi raw si Hep yan.
Ha?
Hindi yan.
Hindi ba ito apo ko? Eh, saan naroon na apo ko?
Nasaan si Hep?
Nandun po.
Nandun siya!
Tara, halika, doon tayo lahat. Iwan niyo muna yan.
Nasaan ang kapatid ko?
Ito ho, ito ang apo niyo. Kawawa naman.
Ha? Si Hep, naging apo? Bakit ang kapatid niyo na kulay daga?
Bakit ka naging apo?
Apo! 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 Apo!
Lolo! Lolo! Lolo!
Buksan mo yung ventilador!
Yung ventilador!
Lolo, di ba yan yung loob niyo? Talagang ganyan ang buhay. Eh, eh. Ay! Chef! Chef! Nawawala! Nawawala! Ha? Asan yung abo?
Ang, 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 ang apo ko!
Asan?
Asan ang apo?
Ayun! Ha? Sa dingding! Eh!
Ang apo ko! Naging Spider-Man!
Ay! Ow!
Ah, mabuti pa ho siguro habang ah, wala kayong matuluyan, habang nandito kayo, buti pa dito na muna ho kayo sa akin tumira. Dahil ah, naging mabait naman sa akin yung ah, kapatid ninyong si Hep, so parang tulong ko na rin para sa inyo. Dumito na muna kayo.
Ah, ah, salamat naman. Ah, kaya, kaya lang, eh, eh ah, tol, tol, ikaw na nga magsabi.
Eh, biglaan kasi ang punta namin dito eh. Kaya medyo... <laughs> Lo, ikaw na nga magsabi.
Marami pa kayo palikoy-likoy eh. Kailangan dyan, direct to the point. Ang ibig sabihin, salamat sa alok mong pansamantala. Subalit, wala na kami ibabayad sa iyo, wala na laman to arkansya ko eh.
Huwag niyo na hong intindihin yung lolo.
Hmm, lolo? Hmm.
Ah, ayos sana. Ang naging diferensya yung lolo. Hope ang pangalan ko. Huwag mo na akong tatawagin lolo.
Opo, Lolo.
Oh, naroon na naman. Pwede ba alisin mo na yung lolo? Salamat. Mm.
Ah, okay na pala eh. Ah, ah, isa na lang problema. Ah, yung, ah, ah, tol, ikaw na nga magsabi ng ano.
Kasi, ah, ano eh, um, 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 ah, hello, ikaw na.
Mm.
Ang ibig sabihin, paano ba yung kakanin namin dito?
Ay, wag yun na ho munang intindihan.
Oh, naku.
Panandalian, pwedeng akong sumagot sa inyo, pero kailangan ho maghanap buhay kayo para makatulong naman ho kayo sa akin.
Tama, tama, tama yung sinabi niya.
Oh, okay. Ah, saan kami? Sa taas?
Ay, meron akong border doon. Dito kayo, dyan sa kwarto, dyan sa baba. Eksakto yan sa inyo. Kasyang-kasya kayo dyan.
Salamat.
<laughs> O, sige.
Mm.
Ah, meron pa akong gagawin na dito sa kusina.
Mm.
<laughs> Maiwan ko na muna kayo.
Oh.
Sige.
Ano kaya ang itsura ng...
Ha?
Aba, teka muna, saan ba tayo pupunta?
Dito
Doon tayo, dito tayo.
Eh, teka muna, bakit niyo ako ginawang
tayo, dito tayo.
Hmm.
gagamba? Uy,
Tayo, Lo.
Ala, sige. Pasok, Lolo, pasok.
bitawan niyo ako! Oh.
Pasok.
Uy. Ah.
Oh, boss.
Oh! Ano ba yan?
Hello?
Bumbero?
Bombero?
Pumunta kayo rito! Nasusunog bahay namin!
Nasusunog ang bahay niyo? Ba't kayo? Ba't kayo tumawag dito? Baka kami madamay! Oh, oh, ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Umuusok! Umuusok na! Umuusok na! Ha! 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 Oh, yan! Ayan na! Nag-aapoy na!
Punta kayo rito! Gawan niyo ng paraan! Patayin niyo yung sunog! Patayin niyo yung sunog!
Sandali! Nagawa ko ng paraan!
Bilisan niyo!
Sandali!
Bilisan mo! Sige na! Hello! Hello! Hello!
Hello?
Patay na ang sunog dito!
Buti naman.
Maraming salamat!
Wala nga naman. Good morning.
Hi.
Hi. Uh, penge.
Gusto mo?
Ay, hindi. Binibiro lang naman kita eh.
<clears throat> Hi.
Bastos!
Huh. Ako yata ang kinakausap mo.
Ikaw nga.
Bakit mo naman sabing bastos ako?
Eh yan oh, kitang-kitang ebidensya sa mata mo, nangingitim pa.
Eh, ano ba magagawa ko? Eh, may lahi.
Ba't isa lang?
Eh, eh mistiso ako. De kalahati lang.
Eh bago-bago mo dito, hindi ka lang bastos, sinungaling ka pa.
Aba, sobra na yan, ha? Sobra na yan. Anong ebidensya mo na binastos kita? May ebidensya ka? Ano ebidensya mong bastos ako at sinungaling?
Hindi lang pagkabastos ang nasa mukha mo, pati pansit ko.
Ah, anong pansit mo ang pinagsasasabi mo?
Ayan oh, sa mukha mo. Ngayon, kumpleto ng pagka mo.
Good morning, Kuya.
Mm, hi. Good morning. Mukhang may lakad ka.
May outing kami nila Melissa. Kuya, ano yan?
Um, <clears throat> Jules, mauna ka na sa kotse.
Yes, boss.
Sunod na ako.
Yes, boss.
Hmm, kumain ka na.
Kuya? Kuya, sabi mo sa akin ang totoo. Ano ba talaga intensyon ng business mo?
Ba't gusto mong malaman?
Eh kasi, president ako ng student council namin sa school. We live in a respectable community. Eh, yung mga associates mo, mukhang hindi mo pagkakatiwalaan eh. Lagi may dalang baril. Mukhang mamaya, involved ka sa illegal business. Madyaryo tayo niyan.
Ano ba tingin mo sa akin? Kontrabida sa pelikula. Natural lahat ng business ko legit.
Swear to God?
Um,
Ma'am, nandyan na po yung kaibigan niyo. Sinusundo na po kayo.
O sabihin mo, lalabas na ako.
Opo.
Kuya, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko.
sige na, lumakad ka na. Huwag mo nang paghintayin yung mga kaibigan mo. Kailangan mo ng pera. Oh, eto, para may panggastos ka. Hmm. Dali mo na lahat yan. Sige na, lumakad ka na. Huwag ka magpapagabi, ha?
Mm-mm. Sige, bye-bye. Bye.
Huh. Hindi ko na talaga matanggalan ng init dito. Gabi-gabi na lamang nagsasakripisyo tayo. Hindi man lamang kayo manghiram ng ventilador.
Parang kuweba to ah. Walang kahangin-hangin. Sobrang init!
Uh, tama na nga, puro kayo angal. Hindi kayo marunong gumawa ng paraan. Isipin nyo, nasa Alaska tayo. Puro yelo. Ang lamig. Giniginaw ako. Ang lamig. Ah, ginaw. Oh, ano, tol? Hindi ka pa ba giniginaw?
Eh, ang init pa rin eh.
Mainit talaga sa lugar nito. Tumahimik ka na nga dyan. Pag hindi ako tumigil ng kapapaypay, ilang araw lamang kukulanin ako. Hmm.
Pira! Makahanap ka ng lugar na malamig.
Bahala ka sa buhay mo. Basta ako, nasa Alaska na. Mm. Mm. Lumilindol? Lo, anong ginagawa mo?
Abay, napagod na ang kamay ko, hindi ulo naman. Mainit?
Ah!
Ano yung sigaw na yun?
Bakit?
Stop! Stop!
Teka na. <laughs> Teka, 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 teka.
Hmm.
Paano, Lolo?
Hmm. Pabayaan na lang natin ang lolo. Total matanda na yun eh. Tayong dalawa na lang maghanap ng trabaho. Tsaka, mukhang type na yung lolit eh. Pabayaan na lang natin sila. Total bagay naman eh. Tingnan mo ah. Lolo, lolit. Ha?
Ba?
<laughs>
Okay, tugma. Teka, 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 teka.
Na naman? Bakit?
Saan tayo pupunta? Saan naman tayo maghahanap ng trabaho?
Trabaho bang hanap nyo?
Oo.
Oo. Ah, uh, mm, mm.
Sino kaya sa inyong dalawa ang pangahas na nag-abala sa akin ng dalawang araw? Ikaw ba yon?
Ba, hindi ko ah. Wala akong kinalaman dyan.
Sa bagay, dahil binigyan niya ako ng rose, Pinatawad ko na siya.
Ah, ako, ako yun. Ako nagbigay niyan.
Alam ko namang ikaw yun eh. Manager ako sa club. Kung gusto nyo, kung hindi kayo namimili ng trabaho, pwede ko naman kayong ipasok eh.
Ah, oh, sige, kahit ano. Manager nga, tatanggapin namin eh.
Uy, uy, ah. Ah, kahit na ano. Ah, lalo na kung kasama ka, mas okay.
Ooh. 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 Hmm. Ooh. Ah. <clears throat>
Shall we go?
Ah. <clears throat> Mm. Mm. Huli.
Sinabi ko na nga ba eh!
Huli.
Naboboso ka, no? Ha?
Eh.
Bastos!
Bugbog si Kalbo. <laughs>
Ay! Ay!
Ikaw pala bastos eh. Ikaw nangahalik eh.
Sorry. Sorry. Sorry.
Sorry.
Nang kita'y masilayan. Ay! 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 Ah! Ah! Ganda niya talaga.
Sino?
Yan.
Alam mo, naduling talaga sa katitingin sa'yo.
Siguro pag napangasawa ko yan, ako na ang pinakaswerteng tao sa buong mundo. Bagay ba kami?
Palagay ko bagay.
Aba talaga?
Eto ang bagay mo mapangasawa.
Ano ba yan? <gasps>
Eh, kapatid ko yan eh.
Nangangarap lang naman po ako eh.
Kahit na ba sa pangarap, huwag mong gagawin yan, ha? Dahil kapag ginawa mo yan, lahat ng bala sa baril na to, ipapasok ko dyan sa utak mo. Naintindihan mo?
Opo, opo, opo.
Hoy, pupuntahan mo kapatid ko?
Sa C R po, sa C R. Uy,
Ito.